Guys, magluluto tayo ng Home Made sardines. Ayan. Ang inano ko po, yung maliliit na tamban at saka hasa-hasa. Ayan, naghiwa na ako ng mga rekado, sibuyas, tapos sili. Yan, di naman masyado maanghang yan. Tapos carrots, tsaka bawang. Tapos yung ano natin, black olive oil, mamaya na. Kasi ano, nasa loob pa ng room na to. Yan. Niready ko lang yung mga sangkap. Wala kasi sila, umalis. Black at saka yung green olive oil na ano. Pero ang gamit natin ito. Hindi siya olive oil. Ito na lang po. Kasi mahal yung olive oil. Ayan. Ayan ko yung mamaya. Papakita ko lang po sa inyo yung mga sangkap ngayon. Habang naghiwa-hiwa, magkakape tayo. Ay ano tayo, gatas pala. Hindi kape. Ayan, para pangpalakas. <laughs> Ayan guys, lagay na natin yung sangkap. Bawang. 1/4, 1/4 lang. Medyo pinitpit na bawang. Ayan. Lagay natin. 1/4, 1/4. Ayan. Ayan lang boys. Tapos, ayan, latag natin. Ayan. Ayan. Latag natin yan guys. Ayan. Ayan. Latag lang natin ng maayos. Ayan. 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 Latag natin guys. Ayan. Ayan. Kalahati din ang iniwan natin. Ayan. Ayan. Salansan natin. Mamaya na yung ano, yung olive. Ayan. Olive. Di ko alam kung anong tawag doon. Basta olive na green at saka black. Meron tayo nun eh. Ayan. Okay. Tapos sibuyas ulit na iniwa. 1/4 din. Ayan. Ganyan, ganyan, ganyan na natin. Ayan. Ayan. Ayan guys. Ayan, 1/4 din. Tapos bawang na buo. 1/4 din na binalatan natin. Ayan. Ganyan lang guys. Bawang na buo. Yan.
Ayan. Ayan, okay na yan. Ayan. Sibuyas pa. Yung olive oil, mamaya na. Hintayin ko lang yung ano ng kwarto na to kasi nandiyan sa loob eh. Hindi tayo pwedeng pumasok. Ayan. Yan lang. Tapos, ano, green na sili. Hugasan ko lang. Wait. Yan. Sili green. Yung green dito na sa ilalim. Yan. Kaya masyadong kaangangan yan eh. Yung hinog sa ibabaw na yan. Yan guys. So, ayan siya ganyan oh. Tapos, laurel. Laurel. Yan. Lagyan natin ganyan. Yan. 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 Pwede na yan. Mga 2, 4, 6, 7. Tapos, konting asin. Kasi ano eh. Yan. Konting asin. Tapos, pamintang durog. Lagyan na natin dyan. Yan. Wala tayong buo. Durog na lang. Ganun din naman yan eh. Asin, pamintang durog at saka buo. Pareho lang yan. Pag binuo mo siya, <laughs> buo na. Yan guys. Yan guys. Lalagay mo na yung isda ganyan. Sasalansan mo ng maayos. Yan. Yung olive oil, pwede naman wala na yung kasi guys. Matagal pa yung ano, naghahabol kami ng oras. Yan.
Ang ginagawa mo?
O, yung akay nyo. Huwag nyo yung akay nyo yun.
Cook, ikaw ang cook ngayon.
Yan.
Anong
Teka lang. Naka ano to. Naka-video.
Bago yan si Kylie pa.
Boss lang. Naka-video tayo eh. Iano ko to sa YouTube. Yan. Yung merong ano, ilalagay nyo guys. Yung merong.
Ah, si Claudio? Wala siya?
Wala.
Ano punta?
Yan. Guys. Sinundo si Madam.
Ah,
Sama si Toto. Yan.
ganun. Oo nga pala no.
Yan guys. Yan. May mga balat. Salan-salan nyo lang na maayos. Ano ba tawag dun sa olive oil? Yung bunga?
Anong luto yung
Anong tawag ba dun? Sa olive oil, yung bunga? Yun, wala na. Saka na lang natin yun. Sa susunod na luto ko na lang. Kaso hindi ko na pwedeng i-vlog.
may bunga.
Ayan. Tapos lalagay ulit natin, boss, ay mga ano, guys, yung kalahati ng sili. Yan. Tapos ito ulit. Ganun ulit. Same lang.
Yan. Ganyan lang. Same lang yun. 1/4 ulit. Yan. 1/4. 1/4, 1/4. Yan. 1/4 ng bawang. Ulit. Yan. 1/4 ng bawang na buo. Yan. Ganyan. Tapos lagay ulit natin yung isda. Yan. Yung ano.
Ano yan?
Pahina mo nga konti, Boss Rocky, yung ano niyan. Yung apoy.
Bapat.
Oo. Tapos pakihalo mo.
Ano bang ano ito?
Yan.
Para yung ano ito mo? Ano?
Yan.
Ginataan. Gata.
Yan. Ganyan.
Ito.
Nailagay ko na yung ano ulit. Yung mga isda lahat. Lalagyan ulit natin sa ibabaw. Yan. Ganyan.
Mukhang masarap.
Yan. Ganyan guys. Sardinas to, Brad.
Ay,
Homemade sardinas. Kaso wala yung olive oil. Yung bunga ba yun? Tawag doon? Nandiyan kasi kila ano, Boss Ronald eh. Last, lalagyan na natin to, guys. Yan.
ano pala sardinas?
Yan. Ganyan ulit. Ganun lang. Karakay, pasuyo mo nga to.
Ano ba olive oil?
Yan. Yan, guys. Yan.
Ano ba olive oil?
Yan. Lagyan mo ulit ng ganyan.
Ay,
Yan.
Kulang pa? Lahat na?
laurel.
Tama na.
Laurel. Paminta.
Yan.
Ano pang
Tapos, pamintang durog ulit. Walang buo, kaya durog na lang. Ganun din yan. Pag natunaw, pag pinukpok, yung buo, natunaw.
Ayun. Marami.
Yan, guys. Okay? Damihan natin para masarap. Tapos, asin, guys. Yan.
Olive oil.
Medyo damihan natin kasi na nagluto ako nung una, matabang. Para kay pakibuksan mo nga to. Pan oil na lang yung gamit natin. Pan oil ba tawag dyan?
Palm oil.
Oh, hindi na olive oil. Mahal yun. Tipid-tipid lang tayo.
Oo.
Kara. Ayan. Sige, Karakay, pakihalo mo lang po yan. Ayan. Kailangan mga guys, lalagpas siya sa isda. Ayan.
Pag olive oil pala, mahal talaga. Marami, marami.
Ayan.
Ayun.
Ayos na yan.
Isang ano pa.
Ayan. Ganyan na, guys. Ayan, guys. Tapos lalagyan mo ng isang tasang tubig. Yung mantika, kala nyo marami yan, pero ano yan. Oy, nandito pala makakabol yung olive oil natin, guys.
Ay.
Yung olive oil po.
Meron?
Yung pinatago, tabi ko sa inyo. Yung guys, hindi na natin nalagyan sa ilalim kasi kararating lang po ng may-ari ng kwarto na to, si Boss Ronald.
Update ko na lang kayo paglagay kasi mahaba na masyado yung video. Ayan guys, yung olive oil, ihuli na natin. Sabi nga nila kahit huli, nakakahabol din. Huli na natin guys, pero dapat to nasa ilalim na to guys. Pero okay lang. Kasi mas masarap daw lagi nasa ibabaw eh. Di ba? Sabi nila, mahirap naman pag lagi nasa ilalim. Joke lang. Oh, yung nag-iisip. Okay guys, ayan, nilalagay na natin. Ayan guys. Mga boss, kailangan po yata tayo doon.
Alam mahal.
Doon.
Sa baba.
Ayan na guys, okay na guys, sasalang ko na. Sinalang na natin yung home of sardinas. Hintayin lang natin kumulo yan, tapos pahinaan natin yung apoy para hindi masunog yung ilalim.
Special yan.
Ayan. Kaso nga lang guys, hindi ko alam kung aabot to.
Pang VIP yan ah.
Oo, malilimutan.
Ayan na guys. Hindi ko na kayo ma-update guys pag naluto na to.
Para marami daw.
Para marami.
Okay guys. Ayan, at least nakita ko, napakita ko na sa inyo.
Ano lang kami, yung ganun-ganun lang yung mukha namin para mapagkamalan na bisita mo.
Ayan, ganyan.